Pinakawalan na ng grupong Hamas ang binihag nilang Pinay na si Noralyn Babadilla. Tiniyak naman ng Israel ang suporta kay Babadilla at isa pang Pinoy na pinalaya ng Hamas. Narito ang report.
Mataas ang emosyon habang hinihintay ang mga pinalayang bihag ng Hamas sa Rafah, Gaza Strip. 12 hostages ang pinakawalan sa ikalawang araw ng tigil putukan ng Israel at Hamas. At kasama na sa kanila ang Pinay dual citizen na si Noralyn Babadilla. Kaya ang kaanak niya, labis ang saya ng mapanood sa TV ang kanyang paglaya. Pansin nga lang daw niya na nangayayat ang tiyahin.
Kaya noon pong ma-focus siya sa TV, talagang ako po ay tuwang-tuwa at sure na sure na talagang siya ay makakalabas na.
53 araw na nasa poder ng Hamas si Babadilla matapos bihagin noong October 7. Ayon sa Israel Embassy, bumibisita noon si Babadilla at kanyang partner na si Gideon Babani sa Kibbutz Nirim nang umatake ang grupo. Napatay umano ng Hamas si Babani. Sa ngayon, sumasailalim na sa medical evaluation si Babadilla sa isang ospital sa Israel. Ikalawa na si Babadilla sa mga Pilipinong binihag at pinalaya ng Hamas. Una na riyan si Gilionor Pacheco. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, all accounted for na ang lahat ng Pinoy na naipit sa gulo sa Israel. Tiniyak naman ng Israel Embassy na bibigyan ng suporta ng kanilang gobyerno sina Babadilla at Pacheco bilang victims of terror. Mobile journalist Francis Orcio, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.